Happy day, it's a happy night. Welcome to my channel. Please subscribe, subscribe po. Yung suggestion yung bilo-bilo, eto na, ginawa na. Yung higanting kamote, isa lang nagamit. <laughs> Ito yung bilo-bilo. Langka. Langka, saging, plantain. Kumbaga sa atin saba, plantain. Tawag po dito niyan, plantain. Ito, gabi. Kamote. Isang kamote lang po nagamit. Ayan.
Ay,
Et, eto na, sago.
yan, sago.
Nagpapakulo na si Mercedita.
Pink, pink and green sago. Eh.
Pink and green sago. At saka yung gata.
Lalagyan na natin ng gata.
Kasya na ba yung dalawa?
Yan.
Tatlo lang nadala ko eh.
Kasya na yun eh.
Ah, sige.
Hindi na yung kikibo.
Oo. <laughs> Ayun.
<laughs> Okay.
Ayan.
Tuloy niya. Huhulog na rin natin ng gabi ngayon na.
Ah, ngayon na. Oo, matagal ang gabi, ano?
Kasi naluto na yung sago.
Oo, naluto na yung sago.
Oh, next, gabi time.
Gabi. Ayan, si Mercedita nagluluto.
Naku, sana ako mangate.
Para malibang siya. <laughs> Kaya, para hindi umiyak.
Huwag umiyak.
Kaya ako siya pinupuntahan paghapon. <laughs> Dinala ko na lahat dito yung...
Naninikip yung dibdib ko kakaiyak maghapon.
Oo, huwag ka na umiyak.
Ubos na yung luha ko.
Oo.
Kaya bawal lang may mamatay dahil hindi na ako iyak.
Bawal. Bawal na.
No more.
Oo.
That's it.
Okay. Yan. Ay, Marison, your, your, your sound is too loud. <laughs> Baka ma
Can you, can you lower your volume?
baka ma-copyright tayo.
Do the
Yeah, videoing the YouTube.
just a little bit.
Please.
Oh, you can go to the room, baby girl.
Ah, go to the room. It's more comfortable there.
Go to the room.
Hmm.
No, just lower it. Only a
Ay, teka, kumakain nga pala yun. Pupunta ba?
Ay, oo nga pala.
Yan, yan mo na makuluan.
Okay.
Dahil maya-maya, ito namang kamote.
Oo. Kamote. Pag kumulo na yung gabi. Di ba? Pag mal madali na yung kamote.
Okay. Yeah.
Aba, mukha ng ginatan talaga. Lalagay na rin yung kamote.
Ito ang gulay.
Next batch, ayan.
Ayan, yung mga nagsuggest ng bilo-bilo. Ayan na, oh.
Ayun, nandun na yung langka, gabi, kamote, tsaka may konti tayong karyoka.
Langka, kamote,
Ano ba yun?
tapioca.
Tapioca, karyoka. Ah, uh, sago. Ano ba yan?
Ayan, ilalagay na yung bilo-bilo.
Pinagsasabi ko. Bilo-bilo.
Sinuggest nyo yan, ha? Kaya ginawa namin.
Ayan. Happy New Year!
<laughs> At least, napapasaya ko si Mercy pag nandito ako.
Pampalo.
<laughs>
Lulutang-lutang ang ating buhay. Yan, meron tayong lulu.
Pero congratulations sa iyo, ha? Natanggap ka sa weekend job mo, five hundred two days.
Ooh, today, five hundred.
Oh my G. Ito mo.
Ay, baka naman makapagbigay ako ng bonus sa Pasko.
Eh, siyempre. At saka marami kang batang <laughs> alagaan, walo. <laughs>
Marami na akong anak na dagdag.
Yung mga anak ni Monet.
Plus eight.
Pero siya rin naman ang, <laughs> sila rin naman nagsusupport doon.
Eh, talaga naman sinusuportan ko sila kahit buhay pa yung kapatid ko.
Ka, kahit na, oo, dahil si Monet may sakit eh, di ba?
May sakit na siya, may stroke.
Oo, kumbaga pangatlong stroke na yon, pero nabigla pa rin tayo.
Napakabata.
Hmm. Naku, masarap-sarap na ng ginataan namin.
forty-three years old. Yan na.
Ayan ha, suggestion ng mga subscribers yan.
Bilo-bilo.
Oo, ako nagbilog-bilog niyan.
Is almost, almost there na. Oh. Susunod na natin saging.
Malapit na. Oo.
Makuluan lang to saging na kasunod.
Malapit na. Hmm.
Sakto.
Owa?
Sa, uh, ayan.
Ayan.
Ayun, nalagay na yung saging, oh.
At saka yung bilo-bilo.
At saka bilo-bilo. Pag
Pagkalumutang yan, luto na.
luto na.
Oo, sarap niyan.
That's it. Wow. Maya natin asukalan.
Hmm. Oo, pagka, ano.
Alright.
Ano pa ba ilalagay? Wala na?
That's it, me. Asukal na lang ang next ano niyan.
Oh, wow. Asukal na lang daw ang next kabanata. Ang sarap na.
Lagyan yung magic sarap.
Ay, <laughs> lagyan ng magic sarap.
Ito, kaya yan sobrang maalat.
Mamaya, magkukwento ako tungkol sa ginataang yan.
Kaya yan maalat yung magic.
<laughs> Naku, ang sarap na. Oh. Ang daming lahok.
Who gave you that?
Ang daming sahog.
Kompleto yan.
Kumpleto, ricados, te, langka, saging, plantain, bilo-bilo.
Gabi, kamote, langka, saging, plantain, oh, bilo-bilo. At saka may sago pa.
Yan.
Ano pa
May sago pa.
Ay,
hahanapin nyo?
Oh.
gusto niyo ba langka?
Asan?
Hindi.
Oh, yun na nga yun.
Asan?
Yun ang kinuha ko.
Yun nga yung natagpuan namin sa closet mo eh.
Oo nga.
<laughs> Yung gina,
Ano?
Ayun na?
ginamit din namin. <laughs> Huli na siya sa balita.
Late.
<laughs> Naku, ang sarap na.
Mukhang malapit na. Mukhang malapit na to.
Oy, ang sarap.
Ano?
Oo.
Lulutuin lang ng konti yung saging tsaka bilo-bilo kayo na to.
Oo, eh yung gabi, malambot na.
Ay, oo. May pinakauna yan eh.
Ah, ang ganda.
Hmm.
Mm, sarap.
Wow. Five minutes.
Five minutes pa. O, sige, maglalagay ka na sa mangkok, ha. Doon ko na ibibideo.
Ah, asok, ah, asukalan ko muna.
Ay, oo. Yung asukal na <laughs> pwede sa diabetic.
Kunin ko muna asukal.
Kundi, hindi ba kakain si Buging?
Hindi kakain niya kahit may pan-diabetic yan.
Ah, ay, kumukulo na, oh.
<laughs>
Kulong-kulo na. Ay, luto na raw, luto na raw.
Ano to?
Ayan na.
Ooh.
Kung sa probinsya na yan, may mga mangkok ng dala-dala ng kapitbahay, ano? <laughs> Ayan.
Mmm. It's good. Tikman na lang natin ang tamis. Ready?
Ayan, talagang ready ready na, luto na. Ayan, oh, ah, ang daming sahog.
Luto na po.
Ayan, sarap.
Mmm, saging.
O, sige na, maglagay ka na sa mga bowl, bowl, <laughs> bowl, bowl.
Sakto lang.
<laughs> Oo. Mm, ganda. Colorful.
Ito ba sabaw ng ano?
Yan na po, oh, ang bango-bango, sarap-sarap ng aming ginataang bilo-bilo na suggestion nyo, maglagay ng bilo-bilo. Yan na, mga subscribers, mga followers, ang sarap po. Happy day, happy night, happy life, happy, peaceful, healthy, and blessed world to all. Thank you. Thank you. You're so very kind to us. Thank you. Thank you. We love you all. Happy day, happy night, happy life, happy, peaceful, healthy, and blessed world to all. Love you all. God bless us all.